Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billah faqad iftara ithman adima. Na sinabi niya, tunay na si Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi magpapatawad sa kasalanan na siya ay pagtatambalan. Ngunit mapapatawad niya ang iba pang mga kasalanan liban pa rito na nais niyang patawarin. At sino mang magtambal kay Allah subhanahu wa ta'ala sa pamagitan ng pagsamba sa iba pa liban sa kanya, siya ay nag-imbento ng malaking kasalanan. Nang aya na ito ay patunay ng pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala ang pinakamalaking kasalanan, ang pinakamasahol na kasalanan, at ito ang kasalanang walang kapatawaran. Kung ang tao ay mamamatay na siya ay hindi nagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala at sambahin si Allah subhanahu wa ta'ala ng nag-iisa at walang katambal, siya ay mapapabilang ng tiyak at walang duda sa mga tao na mananahan sa impyerno habang panahon, bilang gantimpala o bilang parusa sa kasamaan na ginawa niya na pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Na tinukoy ni Allah subhanahu wa ta'ala na ang pagtatambal sa kanya ay malaking kasalanan, kaya mangangahulugan ito ng parusa nito ay malaki rin. Na dahil ang karapatan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang pinakamataas sa lahat ng mga karapatan, si Allah subhanahu wa ta'ala ang may pinaka may karapatan na singilin ang karapatan na ito at magparusa sa sino mang lalabag dito ayon sa kanyang nanaisin. Para sa mga hindi nanampalataya, hindi nila nauunawaan ang konsepto na ito kung bakit ang Panginoon ay magiging malupit sa mga hindi sasamba sa Kanya o sa mga sumasamba sa iba pa liban sa Kanya. Hindi ba't ang Panginoon ay mabuti? Hindi ba't ang Panginoon ay mabait? Hindi ba't ang Panginoon ay maawain? Tama ang lahat ng ito. Ang Panginoon, siya ay nagtutustos pa rin kahit sa mga hindi nanampalataya dito sa lupa. Si Allah subhanahu wa ta'ala ay nagbibigay pa rin sa kanila ng hangin, ng tubig at mga biyaya. Subalit si Allah subhanahu wa ta'ala, sa kabila ng kanyang pagiging mabuti, si Allah subhanahu wa ta'ala ay makatarungan at si Allah subhanahu wa ta'ala ay makatotohanan. Si Allah subhanahu wa ta'ala ay makatarungan na kung sa araw ng paghuhukom ay ibibigay niya ang tamang gantimpala na nararapat para sa mga tao.
Gayun din ay marapat na ibibigay niya ang parusa na nararapat para sa mga tao. Si Allah subhanahu wa ta'ala ay makatotohanan na ibig sabihin nito, siya ay hindi nagsisinungaling at siya ay hindi bumabali sa kanyang pangako. Kapag sinabi niyang papasukin niya sa paraiso ang mga hindi nagtambal sa kanya at nanampalataya sa kanya lamang na hindi sumasamba sa iba pa liban sa kanya, ito ay tutuparin niya. At kapag sinabi niya na ipapasok niya sa impyerno ang mga sumamba sa iba pa liban sa kanya, ito ay tutuparin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kasalanan na walang kapatawaran ay ang pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala o ang shirk. Sa sobrang tindi ng kasalanan na ito ay inulit ni Allah subhanahu wa ta'ala ang pagpapapatid na ito sa pamagitan ng pagsasabi, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa may yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Si Allah subhanahu wa ta'ala, sinabi niya, tunay na si Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi nagpapatawad sa kasalanan na siya ay pagtatambalan. Subalit patatawarin niya ang iba pang mga kasalanan liban pa rito sa sino mang naisin niya. Sino mang magtambal kay Allah subhanahu wa ta'ala, tunay na siya ay naligaw ng malayong pagkaligaw. Na makikita rin natin sa dalawang talata na ito na si Allah subhanahu wa ta'ala ay maaring magpapatawad sa kasalanan ng tao sa kanyang kapwa-tao. Katulad ng maaring sa kalagayan ng isang nagnakaw o nagsinungaling, kung sila ay hihingi ng tawad kay Allah subhanahu wa ta'ala at aabutan sila ng kamatayan na sila ay hindi nagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala, maaring patatawarin sila ni Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng paghuhukom at bandang huli ay maaring sila ay papasok na sa paraiso o kaya ay dadaan muna sila sa impyerno kung sila ay merong mga malalaking kasalanan o kaya ay merong kasalanan na hindi nila naihingi ng tawad kay Allah o hindi ito pinatawad ni Allah. Subalit bandang huli, lahat ng mga tao na sumamba lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala ay hahanguin niya, ay papasukin niya sa paraiso, maging ang mga makasalanan na mananampalataya na papasok sa impyerno. Dahil ang pagpasok nila sa impyerno ay bilang pagpapadalisay lamang sa kanila, bilang pananagutan nila sa kanilang mga kasalanan na hindi pinatawad ni Allah subhanahu wa ta'ala. Subalit bandang huli, sila pa rin ay papasok sa paraiso. Samantalang ang mga nagtambal kay Allah subhanahu wa ta'ala, ang mga lumapastangan sa karapatan ni Allah subhanahu wa ta'ala, sila ay mananatili sa impyerno habang panahon.